Kalyo sa paa, may alipunga, may diabetes, nasusugat sa paa. Very common to. Actually, problema ko rin to kaya tinapik ko to. Okay? Tawag dyan, itong mga kalyo, sugat-sugat sa sapatos, sa rubber shoes, corns or calluses. Mga kalyo to eh. Okay? So, merong mga kalyo na mas matitigas. Ayan o. Pag gumagasgas sa rubber shoes natin, meron yan. Merong mga kalyo na parang blister lang siya, oh, di ba? Nagbe-blister. Yung sa akin, problema ko dito sa gitna eh. Minsan kasi pumapatong yung daliri ko dito. Lalo na kung bata tayo, baka magulang natin yung maliit na shoes <laughs> ang pinapagamit sa atin. Nung panahon ko, mga Greg shoes, eh, di ba? Yung masikip. So, yun ang problema. Mas maganda ang sapatos, mas maluwag. Kung papapiliin kayo sa anak nyo, better yung maluwag kaysa sa masikip. Pinakamaganda, sakto. Pero mas maluwag, mas maganda. So, sa kalyo, very rough skin. O, tingnan niyo maigi dito. Yan ang kalyo. Usually, hindi siya masakit. Kulay puti, kulay yellow. Minsan dito, minsan sa talampakan. Yan ang mga common area. Bakit nagkakakalyo o nagkakasugat-sugat? Unang-una, hindi tama ang sapatos. Pwedeng leather shoes, pwedeng rubber shoes, yan talaga number one problem. Pangalawa, pwedeng mali ang lakad mo. Mali, baka may problema sa tuhod. Okay? Number three, pwedeng sobrang lakad. Siyempre, gusto natin 5,000 steps, 10,000 steps a day. So, kung 10,000 steps a day, eh magkakakalyo ka talaga kahit maganda rubber shoes mo. Kasi nga, maraming nilalakad eh. Meron din abnormal yung daliri sa paa. Merong mga hammer toe. Bakit nagkaka-hammer toe? Kasi nga masikip. Pag ganito, kakalyo din yan. Pwede naka-high heels ka. Ayan o, nag-hammer toe. May mallet toe. Kasi nga masikip din. So, pag ganito na yung itsura ng paa mo, tapos masikip pa yung sapatos, magkakalyo siya. Minsan naman, walang medyas. Hindi maganda walang medyas, di ba? Lalo siya magagasgas. O minsan may sapatos talagang masakit eh. Di ba? Nagra-rub yung skin sa buto. So, repeated pressure. Pag naumpisahan na yung sugat, eh tuloy-tuloy na yan. Tuloy-tuloy na yung sugat niyan. Minsan mahirap maghilom. Okay? So, ano magagawa natin? Umpisahan natin sa kalyo. Okay? Pag kalyo lang, pwede nyo naman isoak sa warm water. Okay? Ilulubog lang sa tubig, mga 10 minutes, medyo lalambot siya.
Tapos, pag malambot na siya, minsan enough na yun eh. O, hindi mo na minsan kailangan hilurin. Lalagyan mo lang siya ng parang mga tapal. Yun ang bibili natin. Parang ito may butas, lalagyan mo siya nitong mga parang plaster na may butas. Para hindi siya lagi tapak ng tapak. Depende sa lugar. Okay? Itong gamutan na to, itong paghilod, pwede sa ordinaryong tao, wag lang sa diabetic. Pag diabetic kayo, punta muna tayo sa endocrinologist nyo, sa surgeon nyo. Delikado kasi. Pag hindi control ng diabetes, kakayurin mo ng hilod, baka magsugat, umakyat yung sugat, baka mamaya maputol ang paa. Maraming diabetic na puputol ang paa. So, pag hindi ka naman diabetic, kalyo lang. So, tulad na sinabi ko, pwede mo i-soak 10 minutes. Pwede ka gumamit nitong hilod, pumice stone, emery board, na dahan-dahan. Okay? Tapos, huwag lang masyado matagal, huwag masyado malalim, na manipis na yung balat, huwag yung magsusugat siya kasi pag nagdugo siya, mag-i-infection siya. Pwede malagyan ng lotion afterwards. Kailangan may lotion sa ilalim. At maganda magmedyas. Kasi pag medyas, naiipon yung moisture eh. Mas basa eh. Mas moist. Mas gusto natin yun. So, pwede ka magmedyas sa gabi. Tapos, nilalagyan yung iba, mga oil, olive oil, coconut oil, o moisturizer, nilalagay yan. Pwede yan. Okay? Hindi ko nire-recommend yung mga product. Baka meron kayong nabibili yung mga matatapang na pangsunog, pangtunaw. Delikado eh. Hindi natin alam gaano katapang. Mamaya mabutas pa yung paa, lalo na kung diabetic. Mahirap yun. Hanggang ganito lang. Hilod-hilod, lagyan lang moisturizer, tapos lalagyan natin ng support. Ang isang strategy ko ganito. Nagpapalit ako ng rubber shoes. Dalawa rubber shoes ko. Yung isang rubber shoes ko, laging dumidikit itong kanan ko na daliri sa paa. Yung isang rubber shoes ko, lagi naman dumidikit yung kaliwa. So, okay lang yon. Minsan, itong rubber shoes ginagamit ko, 4 days. Pag masakit na tong parte ng paa ko, lilipat ako sa kabilang shoes. Ito naman sumasakit. So, hindi lang isa, dalawa binibili ko para medyo hindi lagi bugbog yung isang parte sa sapatos. Kasi meron talaga yun, may abnormality feet natin. So, ganyan, soaking in water, rubbing, ayan, oh, lotion, pwede yan. Comfortable shoes, pwedeng socks. Mas maganda may medyas. Okay? Huwag paulit-ulit, moisturizer. Yan. Pwede rin to. Ito yung binibili ko. Okay? Meron na bibili to, mga Shopee, Lazada. Toe pads to eh. Yan, oh. Yung akin kasi, ito yung problema ko eh. Ito, pumapatong dito eh. So, ito nilalagay ko dito. Ayan, oh. Para hindi siya maggasgas. Hindi siya pumatong. Hindi siya gumanon. Depende sa daliri. Yan.
Pwede rin ganitong pads. Ito, yan o, adhesive pads, donut pads yan eh. Kung nandito yung sugat mo, para makapahinga siya, ito yung nilalagay. Para imbis na gasgas siya ng gasgas, nakapatong dito, tapos nakasapatos ka, may medyas ka, mas hindi siya magagasgas, hindi siya mape-pressure. Depende, okay? Tapos, pag diabetes, siyempre, wag nga gagalawin, di ba? Wag kakayurin. Delikado. Meron ding mga plaster. Yan, ang plaster dito. Sa babae, common yan, high heels. Pwede ka rin maglagay. Ang problema lang sa plaster minsan, pag yung plaster sobrang dikit, pag tinanggal mo, magsusugat din eh. Oo, so ako minsan binabawasan ko yung dikit eh. Depende, kanya-kanyang style eh. O minsan pag wala akong ganito, nilalagyan ko na lang ng tissue paper, paikot, tapos tinetape ko dito. Pero yung tape, hindi ko tinetape sa balat. Tinetape ko lang sa tissue. Kasi pag tinape mo sa balat, tanggalin mo, mamaya magsugat yung balat. Mas mahirap pa. Okay? So, yan ang kalyo. Ganun gagawin lang. Simple lang yon. Next, alipunga. Very common ang alipunga sa kababayan natin. Bakit? Masyado mainit dito. Lagi nakasapatos, alipunga. Siyempre, buong araw, nasa office ka. Ayan, no? Laging basa. O, lumusob sa baha. Wash your feet agad. Ayan, no? Minsan, lalakad tayo sa mga putik, naka-flip-flops, matatamaan ng putik, magkakaalipunga. Sa lupa, magkakaalipunga. Very common yan. So, nagka-crack, nangangamoy, nagbabasa-basa dyan. Alam mo, may alipunga yan. Fungal infection yan. Alipunga, ang pinakamabilis na gamutan. Okay? Punta na lang tayo sa doktor or bibili lang tayo kung makakabili kayo ng antifungal cream. Yun ang pinakamaganda. Mga ketoconazole, miconazole, mga 2 weeks. At least pahiran mo 2 weeks yung lahat ng alipunga. So, maliligo lagi, gumamit ng antibacterial soap sa paa, pwede mo lagyan ng alcohol yung paa, tapos kailangan tuyong-tuyo na siya ng tuwalya, tapos lagyan mo ng antifungal cream. 2 times, 3 times a day for 2 weeks, up to 1 month, pwede. Minsan matagal eh. Yan, mapapatay siya. Tapos, magtsinelas ka muna, dapat mahangin. Ha, kasi pag basa, lalo na yung mga sundalo, yung laging closed shoes. Diba sa military, common yon. Meron ding mga antifungal powder, pwede rin naman yan. Antibacterial soap, pwede rin naman. Pwede rin home remedy, sukang puti. Oh, hindi naman kailangan apple cider. Ito, nakita ko lang yung picture. So, sukang puti, okay lang naman. Kalahating sukang puti, kalahating tubig, binababad yung paa, mga 20 minutes. Pwede rin sa alipunga, home remedy. Yung iba may Epsom salt, yung iba wala.
Pero kung gusto nyo mabilis, antifungal cream. Kung wala, sa suka, pwede rin. Okay, so para sa alipunga, kailangan dry na dry yung paa. Huwag maliligo sa dagat na madumi, swimming pool na madumi, public shower, magsandal, open shoe, hahanginan ang paa, okay? Pati yung sapatos, hinahanginan, nainitan, huwag basa, <coughs> yung mga closed shoes. Mas gusto nila nylon na medyas. Nylon na medyas kasi parang mas lumalabas yung pawis. Ayaw nila cotton na medyas. Kasi yung cotton, na-absorb niya yung basa eh. So, naiiwan yung basa sa paa. So, pag cotton, naiiwan yung basa, di basa siya. Mas gusto nila yung mga nylon. O hahanginan mo yung paa mo. Diba? Magtsinelas ka na lang muna o mag-sandals ka. Yan ang athlete's foot. Lastly, pag-usapan ko yung diabetic foot. Ito very common sa Pilipinas. 6 signs na may diabetic foot. Okay, may diabetes ka, namamanhid ang paa. Okay, nangingimay, tingling, walang pakiramdam, nagka-crack-crack ang balat, pwede rin diabetic foot. Nangingitim ang kulay ng paa, diabetic foot. May sugat, ayaw maghilom, mataas ang blood sugar, diabetic foot. Yung mga kuko naninilaw, pwede rin. Yung ingrown, ayaw sumusugat, ayaw gumaling. So yan ang possible diabetes-related condition. Mag-ingat tayo dito. Maraming pang sign ng diabetic foot. Madalas magkaalipunga, possible din. Nawawalan ng buhok sa paa, pero usually pag tumatanda, nawawalan talaga ng buhok sa paa. Pag mababa testosterone, yan, nagka-crack, parang nangingimay lagi yung paa, walang pakiramdam. At kung malamig, nag-iiba yung kulay ng kuko, parang nagda-dark blue siya, nagko-contract eh. Yan ang mga senyales. Possible signs lang ng diabetic foot. Dapat makontrol ang blood sugar. Yan ang number 1 na gagawin. Ito, diabetic foot, stage 0, 1, 2, 3, 4. Sa umpisa, namumula-mula pa lang. Oh. Ingat ka na. Ito, ingat ka na. Ito, kaya dapat check mo yung paa mo lagi. Pag nagsugat na, nako, mahirap na to. Kailangan to, nililinis na, kailangan may antibiotic na yan. Pakita na tayo sa doktor. Kasi palalim ng palalim yung sugat, to. Pag lumalim na masyado, hindi na mahahabol. Eh, no? Nabutas na yung paa, oh. Pag kumalat na sa buto, sa dugo, eh, kaya maraming diabetic na puputulan ng paa. So, habang maaga, huwag dapat hahayaan masugat.
So, paano hindi masusugat? Blood sugar, tama dapat. Meron kang exercise din para maganda circulation, tigil sigarilyo, huwag magpapataba, i-check lagi yung paa, huwag maglalakad ng nakapaa. Kasi nga, mabilis masugat eh. Di ba? Mas gusto mo, ako nga, kahit sa bahay, naka-rubber shoes ako eh. Meron ako rubber shoes na pambahay. Oh. Yan. Wear shoes na medyo maluwag. Huwag masikip. Diet mo dapat maganda rin. High fiber diet. Ito pa. Huwag kang gagamit ng mga hot pad, heating pad, ha? Mapapaso ka, baka mapaso. Pag naguhugas ng kamay, hawakan mo kung sobra init, baka mapaso. Yung mga kalyo, huwag tatanggalin pag diabetic, okay? Yung socks, huwag sobra sikip. Pag sobrang sikip, baka magsugat. Okay? So, huwag magpapabasa. Dapat maingat yung shoes mo. Tapos yung sapatos mo, bago suotin, tinataktak mo muna. Baka may lupa, may matutuli sa loob, matusok ka. Minsan may insekto, <laughs> di ba? Baka minsan may pumasok na insekto dun sa paa, sa sapatos mo. Yan, no? Keep blood flowing, nag-exercise, galaw-galaw ng paa. Okay? Yan, pag-iingat. Tapos pag nagka-cut ng kuko, dapat diretso lang. Huwag na mag-pedicure. Pedicure, manicure, huwag na pag diabetic na. You don't need this. Okay? Other problem, ingrown. Pag ingrown toenail, yan, no? Pag namumula, dapat nga kasi, huwag na kayo magpapapedicure. Kasi pag pedicure, diretso lang. Bawal yung iniikot na ganyan. Kasi pag inikot, mag-i-ingrown yan. Pag ingrown to, mahirap gamutin. Okay? Ang gamot lang dito lagi, turo sa akin ng aking mga magagaling na surgeon na ginigest, si Dr. Estrada, sabi niya povidone iodine, mga betadine. Povidone iodine, kuha ka ng bulak, lagyan mo to, isawsaw mo yung povidone iodine, maglagay ka 5 drops, iwan mo yung bulak dito ng mga 30 minutes, ganun katagal. 30 minutes o 1 hour, hayaan mo lang dyan. Pwede naman naglalakad ka lang, nakadikit na yan eh. Gawin mo 2 times, 3 times a day. Kailangan yung povidone iodine, mababad ito. Hanggang yung balat mo magkulay toyo dapat para pumasok doon. Kasi pag pumasok yung povidone iodine dito, patay yan. Mas mabisa pa nga yan than oral antibiotic. So povidone iodine, may bulak dito. Babad, hindi pahid ah. Hindi 1 minute, hindi 5 minutes. Dapat mga 30 minutes. Ako, pag meron ako dito, binababad ko. Oras na mapatay niya yung povidone iodine, ginagamit ng mga doktor bago mag-opera. Yun ang panghugas nila. So, yan ang pampatay sa ganyang paronychia. Okay? So, sana po nakatulong itong video para sa mga problema nyo sa paa. God bless.